Guys, ako ang kukuha ng aking taho. Grabe, ikaw ang magtatakal ng taho mo pag bibili ka. So,
Bayad na tayo.
Sa pagbabayad ng taho. Ikaw ang magtatakal ng taho mo. Wow. Kawawa na may may-ari ng taho na to.
Saan daw kasi ilalagay?
Saan natin ilalagay yung bayad?
Diyan? Ay, oo nga, doon, oh.
Sa GCash ba?
Tapos pwede daw po dyan.
Ito. Ako nagtitimpla ng taho ko. Grabe, taho. Taho kayo dyan. Saan yung strawberry? Ano pala may strawberry?
Ang dami pa ng strawberry.
Try muna natin at babalik pa ako. Ako nagtitimpla ng aking sarili.
May tissue.
Oh. Tara, it's my taho. Strawberry taho. Ang may taho. Strawberry taho kayo dyan. <laughs> Ay, nako. Patitikim ko muna kay Kuya. Oh my goodness.
What if nag-GCash ako tapos nag-thank you lang ako sa GCash?
<laughs> This is the strawberry taho.
Sa taho.
Teka muna, babalik ako. I'll get the... Hindi ako magaling ata maggawa ng sarili kong taho. Done for my taho.